Yo, what's up guys? It's C B GuppyVlog. So welcome back again to my channel guys. So matagal-tagal akong hindi ulit nakapag-update dahil nga na-stay ulit ako sa G M A Cavite sa may Alta Tierra Homes. Uh, yun guys, so ayun nga guys, uh, two days akong wala dito guys sa bahay. And then ito guys, binisita ko siyempre mga guppy agad natin. And then ito, i-update ko kayo. And then, uh, ito nga pala guys, uh, pumunta nga pala ako sa may pet shop ni Sir Hendrix Backyard. So ito yung picture namin guys. Lagi ko sa screen. So ayan, yun yung picture namin guys. So kumuha pala ako sa kanya guys ng isang pair ng kanyang tuxedo koi. And then sayang lang kasi hindi ko na naabutan yung mga big female at isa lang yung nakuha ko. And hindi naman so totally big talaga, breeder size lang itong nakuha ko, pair. At murang-mura ko lang nakuha sa kanya. Kuha ay sa kanya, magaganda yung isda niya guys. At marami rin siya ng mga iba-ibang mga accessories na binibenta doon sa may Alta Tierra Homes sa may G M A Cavite. Ayan, at napatambay din doon sa kanya. At tamang kwentuhan kami ni <laughs> Sir Hendrix Backyard. So ayun, shoutout sa'yo sir, sobrang bait mo seller. And then ayun, nagkwentuhan lang kami doon, usap-usap about guppy, <laughs> about selling, ganun ganun. So ayun, ma pag gusto niyo bumisita guys, pwede naman kayo bumisita doon. Bisita kayo doon sa may uh, shop ni Hendrix Backyard. So ayun guys, ang good news naman natin ngayon guys, uh, itong tuxedo koi natin dito, yung non-cap dito guys na female na medyo maliit ng anak. So ito na siya, nilipat ko na siya dito kasi medyo stress na siya ng anak na payat na niya, yun no. So andito yung anak niya, minimum piraso siyang in-out. So <laughs> kahit pa paano, diba, at least minimum piraso tayong koi. Ayan, pero soon kapag nakapag-cross na sa magiging anak nito, bangga natin dyan yung mga yan, yung mga male na yan. So sana maparami natin to guys. Hopefully mapadami natin ulit yung koi natin. And then ayun guys, ito yung good news, nag-fry. And then may bad news din tayo guys. So yung bad news natin, yung R D S S natin nandito guys. So namatay yung male. Yung male namatay, nagulat ako. Siguro kahapon lang din namatay yun kasi nung tinignan ko yung itsura nung female, nung male na namatay. Ito guys, pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, ganyan yung itsura niya. So hindi pa siya na ano, nalulusaw. So kamamatay lang siguro nun kahapon din nung umuwi ako. So buti nakita ko agad at inalis ko. Inalis ko rin yung female guys. Nilagay ko dito yung female. Ayan. Nilagay ko dito yung female. Sana natusok niya na yun. So hayaan ko na lang sila dito sa fifteen gallons. So yung mga malalaking female na nasa fifteen gallons ko.
And then yung mga yung dalawang magkapatid na P-dirt na to, ayan, sige lang, stay lang sila grooming dyan. At sorry kasi di natin napapakain ng B B S din. Dalawang two days din na-skip yung B B S nila. Sayang din yun sa buwan nila. Sayang. At ilalaki rin sana nila yon. Pero wala, eh, kailangan natin pum-, pumunta-punta doon. So ito guys, ito pregi na tong R D S S na to. Itong female, pregi na yan. Ito, binalik ko yung breeder nila. So update dito sa mga breeder natin ito. Ito, gumaganda na. Ayan, binalik ko ulit yung breeder. Male. Ayan guys. At sana pregi na rin tong dalawang to. Para meron na tayong pang, uh, meron na tayong cross breeding ng P-dirt. So tignan natin kakalabasan na guys, update ko kayo. Then kung napapansin nyo guys, naglagay ako ng talisay, ayan. Kasi tag-ulan. So naglagay ako nito para prevention din sa sakit. Ayan. Pero konti lang guys, hindi pwede sobrang dilaw yung tubig. Kasi pag sobrang dilaw naman yung tubig guys, nakakasunog yun. Masakit sa balat, sa kaliskis ng gapi yun, nakakasunog yun lalo sa mga fins or ano. Dapat slight lang. Pag nagkonting dilaw na, huwag yung sobrang dilaw, okay na yung ganyan, yung medyo dilaw. Pwede na yan, nag-effect na yung talisay niyan. So ito guys, sa A B T naman natin, update dito, ayan. Ah, mataba ito nung nakaraan, parang buntis na to. So ayan, pumayat, and then wala akong nakitang fry. Di ko alam kung may, kung ano nangyari, kinain <laughs> nata nila. So, yan, hayaan ko na lang din yan dun. Ito, hayaan ko na lang din tong pair na to. Ito, pag lumaki, ayan, pag lumaki pa tong isa, ah, siguro ito, salang ko din to pag lumaki ah. Ayan. So ngayon kasi guys, ah, di muna ako masyado nagbibigay ng, ng feeds. Kasi nga gawa ng <laughs> tag-ulan, malamig. Lamig ng tubig ko, grabe lamig ng tubig ngayon. Medyo matamlay sila lumangoy kasi malamig. Ayan. Dito, may E B T dito at isa pang full gold. Kasi ito mga E B T male, apat sila dito. And ando rin yung isa, lima nga lang to, diba? So, apat sila dito. Ganun pa rin yung update dito. At itong mga full gold natin guys, ayan, bumili na ako ng dalawang female. Ayan, bumili ako ng trio ulit niyan. Breeder at malaki din naman pero hindi kagaya nung kasing laki ng una kong bili na sobrang laki talaga. Ito malaki din naman, mataba. So ayan, sana maparami ko ulit. Tapos dito guys, ito yung mga, uh, reserve kong, uh, to dito, P-dirt. At yung kapatid na ito, nando di, nandito dito, sa dala, dito sa five gallon na to. Kaso ang problema dito sa five gallon na to, nakaraan bago ko umalis, bago kami pumunta ng Cavite, lima sila nilagay ko dito nun. Tapos pagka-check ko, apat na lang, tumalon na tayong isa. <laughs> Ayan. Apat na lang sila dyan. Tumalon na tayong isa. So, bombayin ko to sa B B S para umabol ulit ng size kasi hindi delay yung size nila. Oh. Juby pa lang, juby pa lang to. Sabagay kasi mag two months, magto two months pa lang naman to guys. Ayan.
So silip tayo dun sa ibang tab guys. Ito, itong apat na female na to, Juby. So sold na natin to sa Sabado. Ito rin, sold na rin natin to. Hintay lang natin yung update ni Sir Mark. Yung isang tuxedo ko dyan, akin yan. Yan yung pangkokross ko. Galing niya kay Sir Hendrix Backyard. Yan yung nakuha ko sa kanya. Yan, line ni P R R M daw yung koi niya. So, maganda naman. Maganda naman nakuha natin. Kasi ito, ito pa rin update dito mga female P-dirt. Lilit pa. Female pastel. Lilit pa yung isa, malaki na. Pero, liit pa yan. Ito mga gold. Ayan. Yung iba hindi pa nagpo-full. At ito na lang yung natira sa mga male natin. Ayan. Kakapakain ko lang sa kanila guys ng uh, decapsulated B B S. Dito mga A B T, uh, so, so far, uh, may namatay dito guys isa. So ayan sila. So medyo tahimik yung langin nila kasi masyado nga malamig yung tubig. Ayan. Nilagay ko rin dito yung isang P-dirt. Ayan. Kasi ito yung mga pastel. Okay pa naman guys. Ayan, oh, kita nyo. Bilis lumaki ng male. Puro male kasi ito eh. Wala na dito yung mga female eh. Tapos isang P-dirt natin breeder, nilagay natin muna dito. Ayan. Tapos ito guys, ito yung mga full gold dito female na reserve ko. Ayan, medyo lumalaki naman na. Ayan, kakapakain na din ng, B- ng decapsulated B B S kasi nag-hatch pa ako ng ating mga uh, hatchable B B S. Bukas pa yung mga hatch guys. Ayan. Luluto pa lang. Ayan guys. So si Wanda guys, ayan. Miss nyo to kayo. I vlog daw, I vlog. <laughs> So yun lang guys, yung update natin sa ating C B Guppy Farm dito sa mini farm ko. At yun lang guys, at may bad news, may good news, may nadagdag sa guppy. At ayun, sana maparami natin and then sana maparami talaga natin tong koi. Pregi na tong koi na nakuha ko kay Sir Hendrix Backyard. Hindi ko na na, hindi na ako nakapag-vlog dun sa pwesto niya. Gawa ng <laughs> sobrang, sobrang excitement at malakas yung ulan. At di rin ako maririnig pag ganun. So ayun, hindi na ako, hindi ko na tinuloy. So ito na lang, na yung picture na lang namin guys, lagay ko na lang yung picture namin dun. So yun lang guys, kita-kita lang tayo sa next vlog at next update dito sa C B Guppy Vlog. And ayun guys, thank you for watching guys.